300 ang washing. Buo ang dryer. Pinalitan ng second hand na motor. Pinalitan ko. Ready na. Ito. Bumili nga pala ako ng belt. Kasi iba yung pulley ng motor. Medyo maliit. Kaya maluwag yung belt. So pinalitan ko, okay na. Okay. Dryer. Testing natin ang dryer. Ayun. Umiikot na ang dryer. Ayan. Lakas ng preno ah. Ayan guys. <laughs> Bilis. Ganda yung preno. Ayan. Washing na lang. Testing na ng washing. Washing. Ayun. Lakas ng motor guys. Pang Panasonic kasi yung nilagay ko dito. 10 microfarad ang capacitor dapat. Pero ginawa kong 8 lang, 8 microfarad lang para hindi masyado malakas. Panasonic kasi pinanggalingan eh, malaki. Ayan. Okay. Okay. So all in all, fan belt is 80, capacitor na pan dryer is 5 microfarad, 200. Pang washing 8 microfarad, 240. Tapos yung motor. Yung motor, second hand naman yon. Nabili ko sa junk shop din, buo pa. Binayaran ko lang ng 250. Tapos itong washing machine, binenta sa akin ng 300 ng nagkakalakal. Dinaan dito kahapon. Eh sayang, maganda pa naman. Pero sira talaga yung washing niya. Hindi talaga gumagana. Eh binili ko na rin. Dahil nga pang display sana. Eh kaso umobra yung motor na nabili ko. Kaya ito, gamit na lang namin. Ito lang ang problema niya, no. Sira na yung pinto nung ano, to, nabungi na yun dito. Ito yung dito nakakabit yung brake eh. Pag inangat mo yan, mag-o-off ng kusa. Eh kaso sira na kaya tinalian ng may-ari. Eh, papalitan ko to ng nylon. O kaya pag nakahanap ako ng ganitong takip, Sa junk shop. Para hindi na ditali. Pero gumagana siya guys. Gumagana siya, working siya. Ayan oh. Oh, ang ganda pa ng preno. Oh. Bilis. Ito agad. Okay. Pwede na maglabas si Gary. Bunso. Ayan. Sariwa pa guys. Ang ganda pa oh. Fuji Denso. Nasa 6,000 din ang bago niyan. Pero ito maganda pa. Makinis pa. Ayan oh. Bumili na ng bago siguro may-ari. Kaya binenta sa nagkakariton. Ayan guys. Hindi ko na binidyoan yung paggawa, pagpalit ng motor. Ayan. Okay. Ayan guys, Kuya Matzky. Nakagawa tayo ng isang galing sa kalakal na washing machine. Ito oh. Ayan. Maganda pa, sariwa pa guys. Ayan. Eh kaysa ibenta ko, babaratin lang yan. Eh gamitin na lang. Benta mo ng 2.5 yan, tawaran ng 1.5, hindi na. Ayan. Okay guys, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.